Kasi nagla-live si Brenda. Next time, Brenda, sa ano naman, Wadi Rum.
Di ba nagpunta na tayo doon?
Hindi ah. Ay, oh, overnight, ano.
Oo, kasama ako ni Maricel. Oo, tapos si Maricel, si, si Maricel, naalala mo si Maricel, ang daming baon na manok.
Oo.
<laughs> Hindi nabawasan.
Pero bawal
Oo. Oo.
Grabe ang dami natin baon nung time na yun, ah.
Oo nga pala, nandito si Vivian.
Oo, magbe-be out sila, oh.
Naka-uniforme pa kayo pag kayo nintuan dyan.
Oo. Pag nahuli kayo, ayun oh, may dito pulis, oh.
Ang lakas ng loob, ano?
Magbe-be out sila, tapos ang lakas ng loob naka-uniform dyan sila. Baka ano, papel nila is ano, sa restaurant talaga.
Hindi.
<laughs> Andun yung pulis, oh, di nila nakita?
Traffic, eh, traffic enforcement.
Enforcer? Traffic enforcer.
Pag, pag traffic, hindi yan.
Matsyempohan sila ng pulis dyan eh. Ewan ko lang ah.
Doon talaga sa trabaho ko, beshi.
Mm.
Doon sa Bumpepa, ka ng mga itim na uh, pulis.
Eh, dito nga minsan nanguhuli pag nagpapalit.
Dadaan talaga ako sa harapan nila.
Hindi na sinisita.
Hindi man kasi nandun yung job.
Ah. Dito, sa uma, minsan, pag ang pasok dati alas nuwebe, alas diyes. Pag nagcha-change ng ano, tao, ah, minsan nagcha-change pa na ako, sinisita kaya ako.
Delikado yan, di ba? Nag-pay out ka dyan.
Oo, yan oh.
Mhm. Royal American School. Dito kami pupunta nila kaya mamaya.
Papasok na.
Mga diplomat
Ito yung pulis, oh.
Mali, palitan sa mm.
Pulis-pulisan?
Pulis ang pulpo.
Full full.
Pul-pul.
Mag-hi ka mo.
But, badin ashmal mo?
Ang Hi.
Ashmal. Hala.
Ay, Juwa.
Mhm. Ito ang American School. Guys.
Ako kita, binibidyohan ka ng school.
Pahuli mo ako? Hindi na ako mahuhuli dyan. Mhm. Dito na kami kila amo.
Wow.
Ito yung grapes. Ayan, lemon. Ang daming bunga lemon.
Pasok natin, di ba?
Mm.
Higa lang. Ayan, ang Inday. Bago umuwi, dito kami kay On.
Klase mo dati.
Ano yan? Palabas mo?
Ito ni, jay da kanser na nga Ilocana.
Ditoy?
Madi, ajay vlogger.
Ah.
Masakitin ba ang anak mo or pabalik?
Pahinga muna bago umuwi. Yan.
Mahal kong anak, sa bawat araw na ako'y nasa ibang bansa.
Can I be erected something like this?